Mga, hello mga kachichi! Karanasan nyo na ba sa sobrang dami ng pagkain, tingin nyo palang busog na busog na kayo? Ito nga pala dito sa Taiwan, ang madaming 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 pagkain, ikaw na lang ang mananawa. Dasal pala yan ni Lolo na aking alaga kasi ay pumanaw na siya sa edad na one hundred ten years old. Pero maliban dyan, ay tapos na silang kumain, subali second batch na yan, sobrang dami ng pagkain, no? Pagkatapos yan dasalan, ikaw na lang mamimili kung ano na, anong gusto mong pagkain. Wala silang ginawa dito kung hindi magpaypay ng magpaypay. Ang meaning ng paypay ay wala silang ginawa kundi magdasal ng magdasal. Pahinga lang nila ay kain. Magdadasal sila mula umpisa, umaga hanggang gabi alas otso. Po, susunod na araw naman magdadasal na naman sila. Pag mayroon silang free na araw, ang ginagawa nila mula umaga hanggang gabi, gumagawa sila ng perang papel kasi sinusunog. Thank you for watching!